Hey guys, sa mga naghanap dyan ng pinakamalakas na gaming mo sa pinakamurang presyo na 12,000 lang, baka itong si Redmi Note 12T Pro 5G na ang hinahanap mo. Basically, halos ito lang din si Poco X4 GT last year na meron 6.6 inches, IPS LCD display na meron 144Hz na refresh rate, at Dolby Vision, at HDR10+ display. Display pa lang napaka-perfect ng pang-gaming dahil di ka nga mangangamba na magkaroon siya ng AMOLED burn na kahit ilang oras ka pa maglaro dito. Linawin ko lang pala, naka-China ROM nga pala ang smartphone na to dahil wala pa naman siyang official global ROM na nilalabas. Maganda sana kung ilalabas to as Poco X5 GT, kaso wala pa namang balita. Dito natin siya susubukan sa mga games na to at titingnan natin sa mga bawat games na yan kung kaya ba niya mga sagad na graphics na malaro ng smooth yung mga yan. Unahin ko na nga dito sa medyo mabigat-bigat na game agad, dito sa may Diablo Immortal. Dito ko siya guys nilagay sa settings na yan, sagad agad. At ito yung gameplay niya. Kayo nang humusga kung sa tingin nyo smooth ba yan or hindi. Dahil para sa akin napaka-smooth niya at napakataas pa ng graphics. Dahil para sa akin ito na ang pinaka-smooth at pinakamataas na graphics na nakita ko sa may Diablo Immortal. Tapos sa may ganitong presyo pa. First game pa lang tayo, mukhang mapapabili ka na dahil nga napakalakas niya. Mamaya guys, sasabihin ko kung saan ko siya nabili.
New strength. Feel the bite of my steel. I don't have enough energy. That hurt. Give me a moment. I am renewed.
Next game naman sa may Call of Duty Mobile. Siyempre sa ganang graphics ko dito na super smooth. 10 versus 10 itong match natin. Naalala ko sila Infinix Note 30 VIP at Camon 20 Pro 5G. Napakalag dito sa may Call of Duty Mobile sa may 10 versus 10. Nung una nireview ko sila. Ewan ko lang ngayon kung na-fix na ba nila Tecno sa kanila Infinix yan. Pero itong si Redmi Note 12T Pro, walang kahirap-hirap sa may Call of Duty Mobile. Kung hindi ka ba kumbinsido, dito naman tayo sa may Genshin Impact. Highest graphics yan at 60 FPS na gameplay. Yan yung sample gameplay natin sa kanya at yes guys, kayang-kaya pa rin niya. Gaya ng sabi ko kanina, itong si Redmi Note 12T Pro 5G, halos ito lang din si Poco X4 GT. Dahil halos hindi nga sila nagkakalayo ng processor. Kumbaga napakalakas ni Poco X4 GT. Pero mas pinalakas pa dito sa may bagong Redmi Note 12T Pro 5G nga. Dahil unang-unang naka 5 nanometer si Poco X4 GT, At naka 4 nanometer naman si Redmi. At ang nakakapagtaka dito is naka 4 times 2.85 GHz si Poco. At naka 1 times 3.1 GHz naman. At 3 times 3.0 GHz naman si Redmi. Kaya kitang-kita dito na mas powerful talaga ang Dimensity 8200 5G na naki Redmi compare kay Poco X4 GT naka Dimensity 8100. Pero hindi naman ibig sabihin nun is mahina si Poco. Sadyang mas malakas lang si Redmi ngayon. Although same lang naman sila na meron GPU na may Mali G610 MC6 na GPU.
That's cheating! Freeze!
At kitang-kita yun dito sa next game natin sa may Tower Fantasy. Sagad na graphics ulit yan guys. At kayang-kaya niya. Siyempre naka dual speaker din itong si Redmi. Ito yung best example ng literal na processor ang binayaran natin. Dahil maraming smartphones ang may ganitong presyo ngayon. Is either ng mga naka-AMOLED na, pero mahina naman yung processor. Siyempre balance lang. Kung naka-AMOLED tayo tapos ganito pa yung CPU, malamang baka kulang 20K na yung SRP nito. Lalong lalo pa kung naka-AMOLED curved display pa to, baka kulang 30K ng smartphone na to. Dahil marami yatang nanonood sa akin ngayon dito is puro sa mga processor na nakatingin or sadyang ayaw lang mag-isip. No offense lang muna tayo guys. Best example itong apat na smartphone na to na meron mga around 12K na mga presyo. Unang-una ito nga si Blackview na meron magandang AMOLED curved display, saktong camera, pero mahinang processor. Pangalawa si Tecno Camon 20 Pro 5G. Naka-AMOLED siya pero naka-flat display lang. Maganda ang camera. Malakas ang processor kaso mabilis uminit. Pangatlo si Poco X5 Pro 5G. Naka-AMOLED flat display siya. Sakto ang camera at sakto rin ang processor. Then itong si Redmi. Napakalakas ng kanyang processor kaso naka-IPS flat display lang. Tapos sakto lang din yung camera. Idagdag mo pa nga ito sa halagang 12,000 din. Pangit ang display, sakto lang ang camera. Pangit na mahinang processor pa. Siyempre yan si Vivo Y36. Kumbaga lahat ng smartphone is nakadepende sa pangangailangan nyo. Si Blackview ang kunin nyo kung gusto mo ng magandang display. Si Tecno naman kung camera. At si Redmi naman kung gaming. Si Vivo naman ang kunin mo kung yan ang gusto mo at kung ayaw mo magtiwala sa ibang brand. Kaso lang masyado talaga mababa yung specs niya kung i-compare mo sa ibang brand. Kumbaga hindi pwede maapektuhan sa specs yung mga ganyang mga presyo lang. Kaya kung gusto mo talaga ng magagandang specs lahat sa isang smartphone, eh syempre doon ka sa mga around 30K to 20K na mga presyo. Yan naman yung gameplay niya sa may Farlight. Sagad na graphics ulit yan guys. At talagang kayang-kaya niya at wala siyang lag.
Enemy killed. Triple kill.
A new Reaper has arrived.
Careful not to get burned.
I never miss. Quadra kill.
Enemy killed.
My reloading speed is fast.
Ultimates!
Ito naman yung sa may Mobile Legends. Understood na yan guys, nakaparehong ultra yan.
Turret has been destroyed.
Mercy is for the obedient.
Dito naman sa may Mir 4. Isa yata to sa merong pinaka-smooth na gameplay na laro ko sa game na yan. Ramdam na ramdam ko ang pagiging 60 FPS niya dito. Last game tayo dito sa may Andon. Ito yung default settings niya. Mataas na to pero kung titingnan nyo nga, para meron siyang meter dito sa taas. Hindi pa siya nahihirapan dito. At masasagad lang natin niya kung isasagad natin lahat ng settings niya dito sa may graphics.
At yun yung gameplay niya sa may andon, kayang-kaya naman niya at super smooth pa rin. Hindi pa ito yung extreme battery drain test natin at non-stop gaming. Gagawan pa natin yan para mas makita natin yung full potential ng smartphone na to. Kaya kung malakas na gaming phone ang hanap nyo sa may ganitong presyo, lalagay ko na lang yung link sa may first comment kung saan ako nag-order dito. Like na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.